Sa pormal nitong pag-upo bilang bagong kalihim ng Department of Education, naglatag agad ng rekomendasyon si Secretary Sonny Angara ng mga posibleng ipalit sa mga nag-resign na mga opisyal ng kagawaran. Ang mga detalye alamin sa balita ni Kyle Bulyas.
Mayroon ng mga rekomendasyon ang bagong kalihim ng Department of Education na si Sonny Angara para pumalit sa mga dating opisyal ng kagawaran na nagbitiw na sa pwesto kasunod ng resignation ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni Angara na sumasailalim na sa pagsusuri ang mga pangalan na ito bago aprobahan ang kanilang appointment.
Ang ginagawa pala dyan, magbibigay ka ng pangalan sa Malacanang at kanilang screen nung Presidential Management Staff dahil kiniscreen nila yung appointees at tinitignan yung mga background at kung nararapat silang ma-appoint.
Malacanang.
So nagre-recommend po kami. May nirecommend kaming iilan po. Pero siguro hindi pa tamang panahon para sabihin yung mga pangalan.
Mababatid na ilang araw bago maging epektibo ang resignation ni VP Sara, inanunsyo ni DepEd spokesperson Michael Poa na magbibitiw na ito sa pwesto. Kasama ni Poa ang apat pang opisyal, kabilang ang Undersecretary for Administration na si Nolasco Mempin, Assistant Secretary at the Office of the Secretary Sunshine Fajarda, Assistant Secretary for Procurement na si Reynold Munsayac, at ang Assistant Secretary for Administration na si Noel Baluyan. Paliwanag ni Poa, marapat lamang na ibigay sa bagong liderato ang kalayaang mamili ng mga taong makakasama nito sa pagpapatakbo ng kagawaran. Kahapon ay opisyal nang ipinasa ni VP Sara ang kapangyarihan nito bilang Education Secretary kay Angara. Sabi ni Angara, una nitong pupulsuhan ang hinaing ng mga guro sa iba't ibang panig ng bansa na siya lamang pagbabasihan para sa mga gagawing reforma sa kagawaran. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.